Oh, aksidente, aksidente, aksidente. Oh, aksidente. Ngayon lang to, ngayon lang to. Tulong. Sandali lang, sandali. Lasing, lasing isa, lasing tong isa.
Oo, pagkabunggo, siyempre.
Pasok, pasok, pasok.
Sama ng tingin, oh.
Pero mo plate number three, baka naka-one lang.
Stop kasi yun eh, nakapula eh.
Hindi, sino ang bumangga?
Ito. Ito daw.
Lasing tong nakabunggo eh, oh.
Hindi, lasing siya, lasing siya, lasing.
Hindi, ito yun nga isa, nakabunggo, yan oh.
Hindi, lasing tong malaki, malaki.
Lasing nga eh. Lasing yung malaki.
Lasing.
Hindi niya na ano, kaya naipit din siya.
Lasing to, lasing.
Ano ba siya?
Naipit.
Galing dito?
Hindi, parehas na gitnaan nga siya eh.
Ah, baka huminto ng konti yan. Tapos ito, parang
Kasi konti lang yung pagitan eh. Konti lang.
oh, sa akin, di basag yung kanya.
Daming basag, pagitnaan siya eh.
Ayun, lasing.
Lasing yan eh.
Wala, mahuhuli pa to kasi driving ano to.
Iwan, ito may mali itong isa eh.
Wala. Hindi, naabot na ba yung pula?
Inabot niya eh.
Inaabot kasi napagitnaan siya eh.
Pumreno yun eh, nakapula eh.
Tapos,
Pumreno, eh di pumreno dito nakamotor, ito naman bumangga.
ah, eh, kayo naabot yun.
Hmm.
Ah,
Oh,
ah, ibig sabihin, doble babayaran, dalawang babayaran ng isa.
oh, balik yun.
Hindi ah.
Siya naman.
Tama mo, basag nga ang motor.
Siya naman madadali.
Oo.
Kasi, kukumplain yung isa eh.
Oo.
Kawawa naman siya.
Lasing yan eh.
Oo, maipit tong nakamotor pag uh, pabayaan niya to.
Magkukomplain yung isa kasi wala namang mali eh.
Oo.
O ano eh.
Oo.
Patay ito eh kasi alis
Oo.
Alis siya, oh.
yan pre.
Lasing siya, patay.
Pre, pre. Ano yung mukha niya?
Hindi, huwag kang pakita. Lasing yan.
Oo, patay siya.
Huwag ka sabihin kinunan.
Violation siya dyan, violation siya dyan kasi lasing siya.
Huwag paalisin, pre. Huwag paalisin.
Palisin niya.
Step ka lang dyan.
Kunin mo plate number.
Stop ka lang dyan. Stop ka lang. Huwag kang umalis dyan.
Andiyan naman na yung S P M mo eh.
Huwag kang umalis.
Aalis yan.
Ayan o, may enforcer na o.
Banggaan to, banggaan.